تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد.
Surah Al-Masadd, ang apoy. Sa ngalan ng Allah ang mahabagin, ang maawain. Maglaho ang dalawang kamay ni Abu Lahab at maglaho siya. Si Ibn Abbas ay nagsalaysay ng ang ayat at bigyan mo ng babala ang iyong kamag-anakan mula sa iyong angkan ay ipinahayag. Sura, versikulo dalawampu't anim, Kapitulo dalawandaan labing apat. Ang sugo ng Allah ay umakyat sa paanan ng bundok Safa at siya ay sumigaw, Ya Sabaha, isang palasak na salita ng mga Arabo na sinasabi kung sila ay tumatawag ng pansin kapag mayroong panganib na kinahaharap. Ang mga tao ay nagsabi, ano ba yan? Sila ay nagtipon na mayroong mga taong nangangakabayo ang lumulusob sa tabi ng bundok. Kayo ba ay naniniwala? Sila ay sumagot, hindi namin kailanman nabalitaan na ikaw ay nagsinungaling. At saka muling nagsalita ng sugo ng ala, ako ay isang takapagbabala lamang sa inyo tungkol sa pagdating ng isang kasakit-sakit na parusa. Sa pagkadinig na yaon ni Abu Lahab, siya ay nagsabi, sana'y maglaho ka, tinipon mo kami para lamang sa ganyan dahilan? Pagkaraan, si Abu Lahab ay lumisan. Kaya ang Sura Al-Masadd ay ipinahayag sa ganoong kalagayan. Sahih Bukhari, Volume six, Hadith bilang apat na raan siyamnapu't lima. Ang kanyang yaman at mga anak ay hindi magbibigay buti sa kanya. Siya ay susunugin sa naglalagablab na apoy at kasama ang kanyang asawa na nagdadala ng mga kahoy na panggatong.
Mula sa tafsir ng Sura, versikulo labing pito, kapitulo apatnapu't lima, si Imam Qurtubi, siya ay nagsabi, si Sa'id bin Jubair ay nagsalaysay nang ang Sura isandaan labing isa Al-Masadd ay ipinahayag, ang asawa ni Abu Lahab ay naghahanap ng sugo ng Allah, habang si Abu Bakar ay nakaupo sa tabi ng sugo ng Allah. Sinabi ni Abu Bakar sa sugo ng Allah, mas mabuti kung ikaw ay lumayo muna sapagkat siya ay dumarating papunta rito. Maaring hamakin ka niya. Ang sugo ng Allah ay nagsabi, magkakaroon ng tabing sa pagitan naming dalawa. Kaya hindi niya nakita ang sugo ng Allah. Ang babae ay nagtanong kay Abu Bakar, ang kasama mo ay nagsabi ng isang tula laban sa akin. Si Abu Bakar ay sumagot, isinusumpa ko sa Allah na wala siyang sinabing tula laban sa iyo. Ang babae ay nagtanong, naniniwala ka ba doon? Pagkaraan, siya ay lumisan. Si Abu Bakar ay nagtanong sa sugo ng Allah, O sugo ng Allah, hindi ka niya nakita. Ang sugo ng Allah ay sumagot, dahil isang anghel ang kumukubli sa akin mula sa kanya. Sa kanyang leeg ay isang nakapulupot na lubid na yari sa masad, hinimay na hibla ng palmera.